Ngayon ko lang na kayo nakita ng ganyan. Ayoko ng ganyan sa bahay.
Pinapanood ko kasing video to eh. Hindi ko malaman kung natitrip ka lang, natitrip lang siya. Na may gusto siya sa akin.
Out of nowhere lahat yun.
Ngayon ka lang ba naka-experience ng ganun bagay?
Oo, ngayon lang.
<laughs>
Alam ko lahat.
Oh.
Alam ko lahat na marami kang lalaki. Huwag mo na ako idagdag.
Ano bang kinagagalit mo?
O ano ba?
Ha?
Ay!
Ah!
Kag... Eh.
Pagbigyan mo nang mahawakan ang iyong mga kamay. Mahirap man kakaya. Ako binitawan!
Eh, ba't ka ba nagaganyan?
Gusto ko ng pansin!
Pansit pala gusto eh.
Kuha ko.
Ano nangyari? Anong pansit?
Nagugutom pare.
Paano mo naipasok yung pansit, pre?
Ako nagugutom, di ba? Inaalagaan niya ako.
Hindi ka niya inaalagaan, pre.
Hindi ba?
Oo. Feeling mo lang yun. Sinalo ka lang kasi tanga ka. Pre, pre.
Joanna, pansit mo.
Ay. Ay. Ina. Galit ang... <laughs> Saan punta?
Tulog na ako.
Bakit?
Bakit?
Bakit? Nakangiti Dahil sa ginawa ko kagabi, sobrang tahimik sa bahay. Nagkakailangan na silang dalawa. Ala, alang nagsasalita. Ganyan. Ayoko nang ganito, na ako sanay. Kaya ang ginawa ko, wala akong choice kundi painumin na lang sila ulit. Bumili ulit ako ng bilog. Ano ba to? Bilog na, ay hindi, square? Ah, hindi ako familiar. Basta yan, bumili ulit ako. Ay, ay ko sila ulit uminom para ano, makapag-open up sila, ganyan. Pero ang gagawin ko, <laughs> papalitan ko ng tubig yung alak. <laughs> Tingnan natin kung may kakagat sa lasing-lasingan sa kanila. Ako na magtitimpla, ayan. Natuto naman ako kagabi kung paano magtimpla nito eh. Ako na gagawa para at least wala silang idea. Makikita na lang nila yung bote dito, empty, ganyan. Pero water lang lalagay ko. Ang gusto ko lang kasi talaga is makapaglabas sila ng feelings sa isa't isa. I mean, makapaglabas sila ng emosyon ba? Kasi nga, ayoko nang ganitong matahimik yung bahay, yung kaka-awkwardan yung mga tao. Isa lang ang solusyon pag ganun eh. Inom. <laughs> So ito, tatapon na natin to. Tapang. Ang tagal ko ito binubuksan. Hmm. Ay, ito na pa. Papalitan niya ay... Mm. Papalitan ko ito ngayon ng tubig. So ito, tubig na lang laman nito. <laughs> Wala, wala nang alak dito. Pre! Pre, tara dito, bilis! Inom tayo, tangi.
Ha?
Inom. Tara dito, bilis. Kaya ko na magtimpla nito.
Bakit?
Inom tayo.
Oh, naisipan mo, ano?
Para kumalma ka, napaka-awkward sa bahay. Ang tahimik niyo ni Henry. Para kaya.
Eh, pare lang kasi.
Kaya ko magtimpla na. Ay.
Paano?
Ano, di ko alam. <laughs> Hindi ko alam.
No,
Re!
Re! Ikaw magtempla, di ko alam eh.
Ate. Nang ano pa?
Chin.
Alak na naman yan ah.
Hey!
Gusto ko yan!
Umiingay kayo kung may anak ha. Papakita ko sa inyo kung ano sinasabi kong awkward. Tingnan nyo ha. Kasi magkatalikuran. Ayaw talaga magharap. <laughs> Diba? Tapos na. Eh, ang ganyan naman pala. Sige, go. Tahimik mo. Mm. Yun, sabi ni. Kaya mo eh. Pagkain agad yung hawak po. Ayaw pa rin mag-talk ha. <laughs> Awkward nyo ah. Awkward. <laughs> Yan, nag-green na siya.
Shut.
Abi, ikaw, tunggain mo lahat yan. Ano? Shut up po. Si Arna si Joanna. Ano ba problema na nananahimik kayo?
Teka lang to. Ako matagal na ako manginginom eh.
Oh.
Tubig yan. Hindi ako tinatanong.
<laughs> Hey, Joanna, lasing-lasing. <laughs>
Sabi niya.
Hey! Gusto sumuka? Iihian.
Eh,
<laughs> Iihi na. Ano na awkward kayo sa... Ba't tahimik niyo?
Hmm.
Hmm. Hmm. Yan, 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 yan. May ilaw naman pala. Ayan. Pala, ubos naman na yung ano, dalawang pitchel. Ba't, ay, lasing na. Ay, hala na, nakadukduk na. Ay, alam mo, tatanong lang ako sa inyo. Kalang, huy! Saan ka ba? Pre. Bakit ba ano? Ang tahimik niyo sa bahay. Hindi ako natutuwa.
Anong gagawin?
Wala naman. Sige, tahimik ka lang. <laughs> Ba't ba kasi ang tahimik niyo? Na-awkward ba kayo? Ngayon ko lang na kayo nakita ng ganyan. Ayoko ng ganyan sa bahay.
Sinapanood ko kasing video to eh.
Oh, video.
Hindi ko malaman kung natitrip ka lang, natitrip lang siya.
Ah, ba't, ah?
Na may gusto siya sa akin, ganun.
Yung kagabi, walang trippings doon kasi out of nowhere lahat yun.
Bakit ngayon ka lang ba naka-experience ng ganun bagay?
Oo, ngayon lang.
<laughs> Yun ang pala eh.
Alam mo naman lahat, di ba?
Alam ko lahat.
Oh.
Alam ko lahat na marami kang lalaki. Wala ako idagdag. Alam ko lahat na marami kang lalaki. Wala ako idagdag. Oh.
<laughs> Yun lang.
O, bakit pa ako andito ngayon?
Hindi ko alam sa'yo. Bakit nga ba?
Sinama kita, pre. Huwag kang ano dyan.
Oh, sinama ka pala eh.
Pinilit nga lang kita eh. Binayaran pa kita.
Kaya ako nandito kasi alam ko andyan, andyan siya, oh!
Ano naman pala eh.
Andito ako. Di, di ko rin alam eh kung natitrip ka lang ba talaga o eme-eme lang mga
<laughs>
Ano ba?
ginagawa mo. Oh.
Ano bang kinagagalit mo?
Oh, ano ba?
Ha? Ah!
Kag... Eh. Kaya't pagbigyan mo nang mahawakan ang iyong mga kamay.
Ano ko binitawan?
Eh, ba't ka ba nagaganyan?
Gusto ko ng pansin!
Wait lang.
Pansit pala gusto eh.
Kuha ko.
Ano nangyari? Anong pansit?
Nagugutom ko, pare.
Paano mo naipasok yung pansit, pre?
Hindi pa ako nagugutom, di ba? Inaalagaan niya ako.
Hindi ka niya inaalagaan, pre.
Hindi ba?
Oo. Feeling mo lang yun. Sinalo ka lang kasi tanga ka.
Pare naman.
Nagkaganon-ganon ka, nalaglag ka. Kinilig na ako, tapos sabi mo gusto mo pansit.
<laughs>
Inutusan mo yung tao, nagagalit na.
Gagi, na-offend ako.
Bakit?
Ayoko na. Hindi ko na siya, hindi ko na siya gusto.
Na-offend ka, San? Ay, bakit?
Binitawan ako, pre! Sakit!
Bakit kasi ansyo... Lasing ka?
Hindi ako lasing, pre.
Eh, ano yan?
Bagsak-bagsakan.
Bagsak-bagsakan.
Ayoko na. Na-offend ako, pre.
Pero lasing, may tama ka?
Ate, pero, na-offend ako sa ginawa niya.
Konti.
Hindi ako sinapo, pre. Sinapo ako, bin- binitawan ko.
May tama kang konti.
Kon.
Very good. Very good. Naipasa mo yung test.
Ayoko na.
Hindi mo na siya crush.
Hindi na, na-offend ako, pre.
Na-offend ka.
Hindi ako sinapo. Sinapo ako, pero binitawan ako.
Sino po ka? Pero nagkatitigan kayo. Eh!
<laughs> Binitawan ako, pre.
Tapos, hindi nga, ito nga, binitawan ka. Gangster yun eh. Ano yun eh? Parang siga-siga yun sa kanila. Talagang hindi mo papakita yan ng kinikilig siya. Ikaw ba naman, cutie-cutie ka? Para pwede ka magpakita ng kinikilig. Pero feeling ko naman, may care siya sa'yo kasi kahit galit siya, sumunod siya sa'yo eh. Kumuha ng pansit, pre. <laughs> Pero di mo na type.
Na-offend ako, pre. Binitawan ako.
Offend ka. Binatawan ka.
Hmm.
Ay, mabilis mo na ma-offend. <laughs> Pero bet mo.
Hmm.
<laughs> Mami na. <laughs> Pero ngayon, ngayon, bet mo pa rin.
Hmm. Na-offend nga ako ng konti.
Na-offend ka lang, pero bet mo pa rin. <laughs> Hindi makasagot. <laughs> Sumunod sa'yo, tangi, kinukuha ka ng pansit. Pag ako hindi binigyan niya ng pansit, ibig sabihin, ito, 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 hingi tayo ng clue ha.
Talaga ba? Mm.
Nagpahing, nagpakuha ka ng pansit. Pero syempre, as a friend, dapat pati ako kuha ng pansit, diba?
Mm.
Dapat parehas tayo.
Mm.
Pero pag ikaw lang yung binigyan, ibig sabihin, hindi lang niya maamin yung feelings niya sa'yo. <laughs>
Pare, na-offend na ako.
Kahit na pre, try lang natin, lang natin kung bibigyan tayo. Bibigyan din ako. Ano, parang sign to sign. Ganun. Hingi tayo ng sign. Yan na. Hmm? Pre, pre.
Joanna, pansit mo.
Ay. Yan na. Galit ang... <laughs> Saan punta?
Tulog na ako.
Bakit?
Bakit?
Bakit? Nakangiti ako.
Ba't ka nakangiti?
Ginawa.
<laughs> Hindi ako binigyan, pre. Yun yung sign.
Oh, tayo yung kasalanan.
<laughs> Na bad trip. Ano kasi yun?
Hmm.
Siga-siga kasi yun. Siyempre, gangster-gangster. Rapper pa ako. Siyempre, di mo pakita ng feelings yun. Eh, ikaw, ano ka? Cutie-cutie, syunga-syunga. Kaya pwede mo pakita ng in-love-in-laban. Diba? Ito pa, pre. Ito pa yung twist niyan, pre.
Hmm.
Ito pa yung twist. Ah. Walang alak sa iniinom mo, pare. Eh, tubig lang yun.
Gago.
Sinungaling ka talaga, pre. Lasing-lasingan ka talaga, pre. <laughs> Eto pa.
Ang ba't naman sinabi?
Eto pa. <laughs> Bakit lasing ka na, no? Lasing, lasing ka? Talaga? Et, eto pa yung pinakamagandang twist, pre.
Hindi.
Ito pa yung pinakamagandang twist. Alam niyang tubig lang yun, pre. Naramdaman niyang tubig lang.
Para naman.
<laughs> Nakakahiya, di ba? Punta ako si Henry, ah. Punta ako, tatanong ko lang para sure. Hindi mo ako mapipigilan. Pre.
Ano naman eh.
<laughs> Bad trip, ah. May tatanong lang ako sa'yo.
Ano yun, te?
Tatanong lang. May tatanong ako sa'yo, bilis. Huwag ka na magalit. Ang tanga naman. Para malang pinagsamahan, eh.
Eh, ba, battery kasi.
Ano bad trip doon? <laughs> Ang ganda-ganda na lumalapit sa'yo. Ayaw mo pa.
Hindi sa ganun, syempre.
Kasi, alam mo maraming lalaki.
Oo.
Tapos, baka mapabilang ka lang sa lalaki. Ay, kawawa ka naman.
Alam mo namang,
Ayaw mapabilang sa lalaki. Gusto siya lang yung lalaki.
alam mo namang seryoso akong tao.
<laughs>
Doon ka na tingin, huwag ka naman gulo. Papahinga na ako.
Ina mo, hikain ako sa inyo. Anyway, hindi ba tatanong ako sa'yo? Bakit si Joanna lang yung binigyan mo pansit?
Ano ba yun, te? Eh, siya lang nagpakuha eh.
Bakit di mo ko tropa? Eh, patingin ka, Joanna! <laughs> Galit-galit ito.